Bakit niyo po paalisin si Edu Kalingap? O kayo po ang tinatanong ko, guys. Sige nga. Dapat bang paalisin si Kalingap Edu sa Kalingap? Dapat bang alisin sa Kalingap si Kalingap Edu? Sige nga. Sino po ang masagot? Para sagutin natin. Kasi po, merong mga ayan, hindi, hindi, hindi. Bakit hindi? Meron pong mga nagsasabi kasi na kung paalisin daw ang Rochelle, dapat daw pati daw sila. Ang EDC, ang si Papa Dan, si Edo, si ano, dapat daw paalisin na rin. Ayan. Namimili lang daw guys tayo. Kasi yung pong pag-separate, hindi man paalisin, yung ihiwalay lang. Yung kasi pong paghiwalay, mali pala yung naisabi kong ano diyan ano, dapat bang ihiwalay lang, dapat lang pala hindi paalisin yung term na ginamit ko diyan. <laughs> Yung kasi paghiwalay, na-explain ko na po yung dati, ano. Ay, hindi po. Ayan, basahin natin. Isabi siya sa pinaka, wala naman pong malakas. Rochelle community malakas. Hindi po kasi wala namang siyang mga tauhan at staff pa rin siya ni Rab. Okay, tama yun. Sabi ni Anime. Si Mariel Mariano, cameraman si Kalingap Edu ni Rab. Ayan, tama rin po yan. Wala namang Estrelita Galasan. Wala sila community. Ayan, tamang-tama po yan. Ayan, wala silang community. O, alam naman pala po ninyo, para sinasagot ko lang po yung ano, yung mga nagsasabi na kung paalisin daw ang isa, kung ihiwalay daw isa, lahat daw ihiwalay na. Pati nga si Kalingap Rab, dapat daw alisin na rin na. <laughs> Hindi, wala naman siyang grupo. Wala po namang community si Kalingap Ed. Sa Socorro de Castro, hindi dapat alisin. Lagi siyang kasama ni Kalingap Rab. O, ayos naman po ang mga nandito pala. Jenaline, si Kalingap Edu ang pinaka-loyal sa Kalingap at walang community si Kalingap Edu. Arlene Sandago, nag-try po ako ng message sa inyo po. Yung profile po mo po, dalawa po kayo. O sige, mamaya Arlene, anuhin ko, isagutin ko. Carmen Torres, hindi kasi marami din po siya tinutulungan. Ayan, kay Tess Castillo, walang nilabag na rules si Kalingap Edu. Ocean Deep, wag na mangdabay ng ibang love team. Kay Josefina Lansanga, nag-iisang loyal si Kalingap Edu sa community ng Kalingap. Kasi si Edu, sabi naman ni Mini Los, kasi si Edu, ginagaya niya rin style ni Kalingap Rab, binibigyan niya ng Celebrate mga beneficiary niya tulad ni Arjun, plano yatang bigyan ng garbong celebration or birthday niya, dapat ipahanda lang ng simple. Kay Eva Lopez, o may isa na po na ano na dapat daw. Eva Lopez, kay Madeline Madriedo, hindi po. Kay Mian Celestial, hindi siya pwedeng paalisin sa Kalingap kasi kung meron man pinaka-loyal sa K-Boys at sa Kalingap at masipag yun ay si Edu. Oo, tama po yun. Elisa Premo, bakit? Ano ba kasalanan? <laughs> Ma'am Elisa, tinatanong nga po natin kung bakit. Kasi may mga nagsasabi nga po na dapat daw kung ihiwalay ang Rochelle, lahat dapat daw ihiwalay. Alisin na rin daw si Kaling ang EDC. Alisin din daw ang Danjoy, alisin din daw ang ano, kasi unfair daw yun na Rochelle lang. Kaya dito po sa 12,000, ay 12,000, sa 1,200 na viewers natin ngayon, tinatanong ko po kayo kung dapat ba nating ihiwalay o alisin si Kalingap Edu sa Kalingap. Anong issue? Ang bait-bait. Ayan. Walang ginawang paglabag sa Kalingap. Sabi ni Janet Viloria, real talk lang. Kapag si Edu ang pinaalis nyo, ang laking kawalan kay Rob at sa on. Tama po yan. Michelle Domingo, wala mang ibang community si Kalingap Edu. Ayan. Ito po, tama po yan, Michelle Domingo. Actually po, ang inihiwalay lang po natin ay kapag, yun na nga, tama po kayo, kapag meron ng community ang isang grupo, ano, kapag meron siyang sariling community, ibig sabihin, kaya na niyang magsolo, mag-isa. Meron na siyang matatag na community. Yun, pwede na yung isang criteria po yun na pwede nang ihiwalay. Sa case ni Kalingap Eds, ni Kalingap Edu, wala po siyang community, ano? Wala siya. Wala siyang Edo Boys, Do Boys, o anumang boys. Wala po siyang gano'n na nakapaligid sa kanya. Wala rin siyang sariling reactor, yung Kalingap Edu Reactors, walang gano'n. 'Di ba? Sa ngayon, si Kalingap Edu, katulad nung binanggit ninyo dyan, tama si Babes Limas. Si Kalingap Edu ay staff ni Rob. At the same time, siya po ay vlogger din kasi nga meron siyang channel, pero meron po siyang schedule. May schedule lang siya na mag-scout, mag-charity kapag hindi oras ng trabaho niya kay Kalingap Rab.
Ayan, wala naman daw nilabag, sabi ni Rowena Oceana. So, ibig sabihin, hindi dapat ihiwalay. Eileen Limon, hindi po kasi wala naman siyang sariling community. Tama. O, mabuti po yung alam ninyo. Ano, Tita Eva Vlogs, hindi po dapat paalisin o hiwalay si Kalingap Edu kasi isa siya sa pinaka-loyal. Ayan, sa Kalingap. Ayan, loyal hindi lamang po sa Kalingap, kundi sa kanya pong trabaho. Loyal po siya sa kanyang tungkulin, sa kanyang mga gawain. Ano, staff siya ni Kalingap Rab. Ayan, yan na nga po. Staff sila ni Kalingap Rab. Ofelia Peregrino, para dumami ang paglingap. Ayan, payag siya na ihiwalay si Kalingap Edu para daw dumami ang paglingap. Kaya lang po, sa ngayon, si Kalingap Edu po ay staff ni Rab at saka wala pa po siyang sariling community. So, hindi pa niya kaya o hindi pa siya pwedeng ihiwalay. Kafodi Mix Channel, ayan, supportan po natin kay RRSG po sila. Kasi loyal si Kalingap Edu kay Kuya Val at Kalingap Rab. Ayan, no, si Ofelia Gonzalez. Glycel Pipanyo, hindi po nararapat na si Kalingap Edu sa Kalingap dahil isa siya. Ang daming nagsasabi dito na loyal. Siguro maganda bigyan ng award si Edo, Kalingap Edu ng loyalty award. Ano? <laughs> Ayan, pag sinabing loyalty award, yun yung pinakamatagal na sa kumpanya. <laughs> Loyal na sa serbisyo. Kinuha siya ni Kalingap Rab hanggang ngayon. Tama po kayo dyan. Wala siya nilabag na rules. Yes po. Kahit nga po yung mga ano niya, yung mga scout niya. Katulad ni Rose Ann. Scout niya si Rose Ann. Si Kalingap Rab na mismo ang nagsasabi na, Edo, i-vlog mo si, mag-vlog ka, i-vlog mo si ano. Hindi po siya na-vlog. Parang si ano din, si Indianong Bicolano rin. Bihirang mag-vlog sa na-scout niya. At wala namang community. Tama po, walang community si Edo. Ang community po ni Edo ay, ni Kalingap Edu ay yung community ni Kalingap Rab. Ayan, nasunod naman daw si Eds. Kay Precious Heart Trilles, kami pong supporters ng EDC ay walang community na gaya ng sa Rochelle. Tama po. Ang EDC community ay Kalingap community. Wala po sila. Lahat po yan sinusuportahan nila. Basta upload ni Kalingap Rab, ni Kuya Val, sinusuportahan po nila. Ibig sabihin, isang community lang po, Kalingap community. Wala pong iba.